Ipinagpapatuloy natin ngayon ang ating paglalakbay. Tayo ay nasa ika-10 linggo ng ordinaryong panahon sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni San Marcos. Ipinadala ng Diyos ang kanyang anak na si Hesukristo. Ang Diyos ay laging nag-aalok sa atin ng awa at proteksyon. Ipinadala niya ang kanyang anak upang tubusin tayo mula sa kasalanan at pag-isahin tayo pabalik sa kanyang sarili. At binigyan pa niya tayo ng banal na Espiritu Santo upang makasama natin palagi. Ang aklat ng Genesis ay may simpleng moral. Ang nilikha ng Diyos ay perpekto hanggang sa ginulo ito ng mga tao. Ngunit ngayon, nakikita natin ang pagbuo kabilang ang isang pambihirang kakayahang umangkop, matuto ng sama-sama at gumamit ng simbolikong wika. Taglay natin ngayon ang kakayahang makilala at pumili sa pagitan ng tama at mali. Ang mga tao ay may kakayahang magbigay ng sariling pagmamahal. Hindi kapani-paniwalang pag-unlad, mga pagkakamali at sinasadyang kasamaan. Kapag nagsimula na, wala nang babalikan. Nang tumuntong sila sa walang katiyakang mundo ng malayang pagpili, binago ng kanilang kamalayan ang lahat. Maaari nang magpatuloy upang umangkop at magbago at mag-isip ng kritikal. Ang kaalaman sa ebolusyon ay nagpapakita na ang bawat pagsulong ay ginagawang mas komplikado at mas mapanganib ang buhay. Sa nakalipas na 2,500 taon, sinubukan ng magigiting na propeta na gisingin tayo sa responsibilidad na kaakibat ng ating mga pag-unlad.
Itinuturo nila na sa pamamagitan ng pagpili ng pahusayin ang ating mga pakikipag-ugnayan sa lahat ng bagay sa paligid natin, makikita natin na mas maganda ang mundo. Dahil sa pangangaral at pagpapagaling ni Jesus, naging tanyag siya sa ilan at naging banta sa iba. Naniniwala ang ilan na gusto niyang paalisin sila sa katungkulan, ang iba naman ay nagsiselos. Ang ilang mga taong malalim ang relihiyon ay natatakot na siya ay sataniko. Ang kanyang sariling pamilya ay nag-aalala sa kanya na siya ay dementado. Ang mabuting balita ni Jesus ay napakarami, masyadong bago at naiiba para sa marami sa kanyang mga kapanahon. Ang paghahari ng Diyos ay malapit na, anya. Iyon ay maaaring hindi masyadong masama, ngunit ang mga implikasyon nito ay nakakasira sa lumang paniniwala. Nang sabihin ni Jesus, magsisi at maniwala sa mabuting balita, hindi niya pinag-uusapan ang tungkol sa kasalanan at pagsisisi. Ang salitang Grego para sa pagsisisi o metanoia ay nagpapahiwatig ng paanyaya ni Jesus na makita ang lahat ng may bagong mga mata upang matuklasan ang paghahari ng Diyos at makiisa. Ang salitang magsisi ay nag-aanyaya sa atin na makipagsapalaran sa isang bagong yugto ng ebolusyon upang pahintulutan ang Diyos na pangunahan tayo at maging higit pa sa ating naisip. Narinig iyon ng malaking pulutong at namangha dahil nagturo si Jesus ng may otoridad. Kinatawan niya ang pangako at epekto ng metanoia. Ang pananampalataya sa mabuting balitang ito ay may nagbibigay daan sa mga disipulo na magsimulang kumilos tulad ni Jesus na lumampas sa lupang mga hangganan at idinisenyo upang panatilihin silang ligtas at dalisay at eksklusibo. Ang kwento ni San Marcos tungkol kay Jesus at sa kanyang ina, mga kapatid na babae at mga kapatid na lalaki ay naglalahad ng isang talinhaga sa pagkilos upang ilarawan ang pagiging radikal ng metanoia. Hinahanap ng kanyang pamilya si Jesus dahil hindi nila maintindihan kung ano ang ginagawa niya o kung paano tumugon ang mga tao sa kanya.
Nang marinig ni Jesus na dumating ang kanyang mapamilya, sumagot siya, "Ang sinumang gumawa ng kalooban ng Diyos ay aking kapatid na lalaki at kapatid na babae at ina." Ang panawagan ni Jesus sa metanoia ay nagsasangkot ng pagtatanggi sa bawat uri ng pagiging eksklusibo, maging ito ay pamilya, etnisidad, tradisyon, pamana o nasyonalismo. Sa pangitain ni Jesus ng paghahari ng Diyos ay sukatan ng bawat aksyon at relasyon ay nakasalalay lamang sa kung paano ito nagpalakas o humahadlang sa pag-ibig at pag-unlad ng tao. Ang sinaunang salitang Grego na nangangahulugang pagbabago ng isip ay tumutukoy sa proseso ng nakaranas ng psychotic breakdown na sinusundan ng positibong psychological rebuilding o healing. Sinabi ni Jesus, ang mga lumalapastangan sa banal na espiritu ay hindi kailanman magkakaroon ng kapatawaran. Ang pagiging sarado sa metanoia sa mga bagong pananaw sa isang nakakatakot ngunit puno ng biyaya at patuloy na lumalagong relasyon sa Diyos at sa iba ay humahadlang sa banal na espiritu. Ang saloobing iyon ay nananatili, hindi magpatawad hanggang ang isang tao ay magpasya na maging bukas sa biyaya. Ang pagtuon ni Jesus sa mabuting balita ng metanoia ay nagpapahiwatig na ang motibo ng Santisimo Trinidad para sa pagkakatawang tao ay hindi gaanong nag-uugnay sa kasalanan kaysa malalim na pagnanais ng Diyos na patuloy tayong umunlad, maging ang mga ina, mga kapatid na lalaki at mga kapatid na babae kasama kay Kristo. Tulad ni Adan at Eva sa hardin, ang ating ebolusyon ng paglago ay walang alinlangan na magsama ng maraming pagkahulog, ngunit sa nakikilahok na umusbong na paghahari ng Diyos ay ginagawang sulit ang pangarap. Aleluya, Aleluya! Ngayon ang pinuno ng mundo ay itataboy, sabi ng Panginoon. At kapag ako ay itinaas mula sa lupa, dadalhin ko ang lahat sa aking sarili. Aleluya, Aleluya. Amen.